Good morning, guys. Ang kalat ng kusina namin, oh.
Tanawa ko na sige.
Ginagawa namin yung saging, guys, oh. Pinapalamanan ng karne, giniling. Palamanan siya ng karne, giniling.
Ah, biday ko ngongongong ah. Hmm. Ay na lang. Papa niyo, kay na mo na isuso. Baya, bataa.
Tapos, piniprito ni siya, guys.
Oh, kardaba ni siyang bilak, oh.
Piniprito ni siya.
Kardaba ni siyang bilak.
Dili ay.
Ito, piniprito. May karne yan siya, guys, sa loob. Giniling.
Dagan man ta ni. Dagan man ta. Basig maglumpia ko.
Nasa uli nito, sige ka, naga, naa ka lola ga bakulo.
Ito, papalamanan pa to. Wala pa tong laman. Ito, may mga laman na siya, guys. Oh. E, priprito na lang to. Dito na. Di pa init, guys.
Ay, ay!
Ganito lang to ginagawa, guys.
Kumayag mantika rin tika.
Ang kalat ng kusina, guys.
Wala ito na ka ng ulo.
Kulang pa daw kanin saging.
Di pa oh.
No?
Malamitan.
Skinny daw si Harvey.
Okay, guys, thank you for viewing.
Man man.